Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at
Dito na kami. Ha?
Ah, kotse pa lang gamitin ni Kuya Bal.
Dito ako sa pwesto ko.
Yeah. Two colors lang mayroon dito, two colors.
Just na. Unahan ka na, Juan Pepe. Unahan ka na. Naglalabas si Kuya eh. Okay na.
Ano si Bira doon? Si ano pa?
Antay lang. Naglalabas kasi yung sasakyan.
Sandali daw.
Ay.
When the suns go down.
Malayo ba? Malapit lang.
Sa Bliss man. Bliss. Sa Jewels. Sama nila.
Yung buntis pala yan. Yan. Oh, yung buntis. Anak ni ano.
Wala na, wala na, wala kanina.
Kuya nga kahapon.
Kanina, hindi man gaano malakas. Copyright!
Copyright! Copyright. Ano gawin natin dito? <laughs> Doon sa taas. 5 p.m.? Sa taas? Ah, okay. Ano oras pa ano? Ano? 4:45 pa.
Hindi pa pwede ngayon.
Hindi pa.
5 p.m. pa.
5 p.m. pa daw.
Nauna po ang Team BSM. Kami na naman ang nauna. Sige na. Akyat na daw. Kasi may aircon. May aircon. Akyat kami, kami aircon sa taas. Halina kayo! Bahala kayo kung ayaw nyo. Oh, nandito si ano ah. Jai, picture mo kami, Jai.
Picturean mo kami.
Oh, gumawa si Jai, Jai. Oh, kayo makapig, bawal blue dyan. Bawal ang blue dyan. Bawal ang blue.
Kuya Alvin, ikaw na bahala sa video.
Mamaya, binabad na ko to. PM! PM! PM!
Sound. Yeah. Hello po sa mga bagong dating. So, ang gender reveal po natin ay dito sa baba, pero dito po yung meron pa po tayo ditong program sa loob. So, pwede po tayong umakyat, magsilip dito, pero mamaya po sa gender reveal dito po tayo sa baba. Salamat po.
Ang ganda ng lugar.
Oo. Taas. Mahangin.
Dito, Joy. Picturean mo ako doon.
Oh, dami niya post sa Facebook. Thank you.
Grabe! Busugan na naman to guys, busugan. Busugan na naman, kainan na naman, ano. Dalawang lechon pa, oh, dalawang lechon, oh. Grabe, grabe, dalawang lechon. Kainan na naman dito, ang dami na naman kayo. Tatawa na naman tayo nila. Dalawa.
Once again, to all our guests po, kayo po ay welcome dito po muna sa ating function hall.
Ayan. Ginger reveal.
So, dito po muna tayo habang nag-aantay po tayo mag-start ang ating program.
Thank you, oh. Ooh, blue blank. Ay, halo-halo. Blue, pink, ganun. Akala ko siya, blue, puro blue doon, tapos puro pink dito.
Pwede pa tayo mag-picture kaya wala pang tao dali.
Ah. Oh, dito na lang tayo eh. Yung blue, opo sa pink. <laughs> Yung blue, opo sa pink. <laughs> Pink, opo sa blue. <laughs> Na, nasikap sa isla. <laughs> Nagsikap si Isla. Nagsikap.
Kanya-kanya pala tayo upuan dito. Nakapink pa, pero sa
Oo. Bakit hindi ka mapapicture ni ano, Joy, oh? Kawawa naman, Joy. Picturean mo yan, Joy. Gusto niya magsarili. Saan tayo iupo dito? Ah, dito na tayo, Joy. Dito tayo upo, Joy.
Uy, nakapink ako.
Ay, nakapink ka pala. May naka-blue. Dito ako. Blue, pink, blue, pink. Oh, lagyan mo. Salamin, yung mall mo doon. Lagyan mo isla para maganda.
Pink talaga si ano, pink si <laughs> Kalingap Rab, pink. Dito lang tayo mga kalingap para makita natin ang kanilang mga ginagawa. Anong gagawin doon sa baba?